Wala nga daw respeto itong si Jimmy Butler dahil sa ginawa niya after the game ayon sa mga Heat fans. Well, pagkatapos ng laban sa post-game interview ay itong si Jimmy Butler, sinabi niya na wala nga daw siyang pinagsisisihan sa kanyang naging time dito nga sa team ng Miami Heat, and actually very grateful nga daw siya para sa team ng Miami, mga idol, at parang nothing but respect ang ibinibigay neto ni Jimmy. Pakinggan natin.
Huge part of my career. So I continue to say that I'm very grateful, and I ain't spiteful for it towards nobody. Like I always say, I'm grateful for the opportunity. Love the fan base. It's not bad.
Banggit niya nga rin, di ba, mga idol, na no hard feelings nga daw talaga siya dito sa organisasyon ng Miami Heat. Pero mga idol, ayon sa mga Heat fans ay iba daw ang ipinakita ni Jimmy Butler during the game. Hindi nga daw itong kanyang mga sinasabi sa interview. Nang dahil nung una pa nga lamang paglabas sa locker room netong Warriors para nga sila ay mag-shoot around, mag-ready na for the game, ay itong si Jimmy, kahit nadaanan niya itong mga Heat players, ang kanyang former teammates, at kahit nga nadaanan niya na itong si Tyler Herro sa kanyang harap, abay hindi man lang daw niya binati. Ang kanyang binati ay si Wiggins nga na former player netong Golden State Warriors at rekta na agad sa shoot around itong si Butler. And well, nung una ay inintindi nga yan ng fans kung saan sinabi nila na he is just getting ready for the game. No friends muna, after the game na nga lang. And actually, during the game, mga idol, ay naka-game mode ito nga si Butler kung saan talagang wala siyang pinapansin at nakafocus lamang siya sa paglalaro and trying to get the win. And expected nga ng Miami Heat fans na after the game na lang siguro nila na makikita itong si Jimmy na being friendly sa kanyang mga teammates, nang dahil sinabi niya rin, mga idol, sa interview niya nung nakaraan na ang problema niya nga daw ay hindi dito sa mga Heat players kung hindi sa front office na itong Miami Heat. Pero after the game ay nagulat ang maraming Heat fans nang dahil itong si Jimmy at na-videoan ito, mga idol, ng mga Heat reporter na wala nga daw pinansin talaga at rekta na agad pagbalik sa locker room. Wala nang kinausap na Heat player, mga former teammates niya, at rekta na sa locker room, pahinga, walang pansin-pansin. And then sa interview pa neto nga ni Tyler Herro ay natanong siya kung may naging interaction ba daw sila, pag-uusap, conversation netong kanyang former teammate na si Jimmy Butler. At ito, mga idol, ang naging sagot dyan ni Tyler Herro.
Was there a conversation with him maybe before or after, just kind of reflecting on the time here, or?
No.
At nang makita at ma-realize nga ng mga Miami Heat fans na itong si Jimmy Butler ay talagang walang pinansin na kanyang mga former teammates, ay nagkomento nga sila sa video clip, mga idol, na kung saan siya ay lumalabas at rekta agad sa locker room. Nasabi dito ay "The villain strikes again." At talagang nakakalungkot nga daw itong bagay na ito and he needs to be better itong si Jimmy Butler. "Walk out like a H nga daw, straight up B, made in my eyes." At napakarami pa ngang sinabi Neto ngang mga Heat fans na komento dito kay Jimmy matapos ang kanyang ginawa. Very disrespectful nga daw ito matapos sa mga pinagsasasabi niya daw sa interview niya na pinapalabas niya na wala daw siyang problema at no hard feelings, pero nung sa actual na daw ay halatang halata nga daw na bad trip at galit pa rin si Jimmy dito sa team ng Miami Heat.